Di pa man tapos, mahali pa ako. Karon ko sa labugan. So, ayun na, no. Nandun yung bingwit ko, meron na yun.
Tingnan natin yung bingwit mo.
May na
Asan na yung bingwit na ginawa sa'yo? Hindi.
Sa Kuya Gubo, pero maswerte na, di ba?
Ito ako nag-ano, no?
Kasi ako ang nag-aapot. Pag minsan siya nag-aapot. Tasan, tapos ka na? Tasan, tapos ka na?
Darahon man sa taas?
Tapos ka na kan?
Yung bandarahon.
Sabi sa labugan.
May kiling.
Mari, mari, mari. Mari na.
Tumakbo ka.
Ay, ban, dali, ban. Tabangan mo man kaya. Marino! No, maukay na kan magparako, ito ni Mick, ano?
Tumakbo ka.
Lo! Dai ka na magparakot!
O, di ba may kiling? May kiling?
Dai pa man ako tapos. Bako ko man hindi gilo idadara, duman ko ni babalik.
Hey!
Oh. Iyo. Bako ko man hindi ka, ah.
Tulayo.
Bako ko man hindi ka, duman ko ini sa dati. Lo. Sa dati ko ikag.
Duman siya na.
Ay.
Inabugan duman.
Oo, para pinainom ko. Saan man do ikaag? Pati duman do sa may bakal, oh.
Duman, dati kinuha ko.
Oo. Magduman ako, lo.
Para ba sa may sige sa
Tita, sige, isang picture sa Saan ba ko mainiway? Da sa uma ka lang.